Sa isang liblib na baryo na napapaligiran ng matatayog na bundok at luntiang kagubatan, nakatira ang isang batang lalaki na nagngangalang Calvin. Siya ay isang batang mausisa at mahilig maglakbay sa kakahuyan. Sa kabila ng babala ng mga matatanda tungkol sa mga engkanto na sinasabing naninirahan doon, hindi siya naniniwala sa mga alamat. Ngunit may isang bahagi ng kanyang puso ang palaging nanghuhula na may lihim na tinatago ang kagubatan. Isang hapon, habang naglalakad si Calvin sa gilid ng isang ilog, napansin niya ang isang kakaibang liwanag sa pagitan ng mga puno. Para itong kumikislap na alitaptap, ngunit mas matingkad at mas buhay. Sinundan niya ito, at bago pa man niya namalayan, nakarating siya sa isang kuweba na may lagusan na tila binabalot ng kumikislap na hamog. Sa kabila ng pag-aalinlangan, pumasok siya at agad siyang nilamon ng isang mahiwagang liwanag. Pagmulat ng kanyang mga mata, nagulat siya sa kanyang paligid. Wala na siya sa karaniwang kagubatan. Sa halip, napapalibutan siya ng malalaking puno na kumikislap sa iba't ibang kulay, mga bulaklak na nagsasalita, at mga ilog na dumadaloy na parang likidong kristal. Nakakita rin siya ng mga nilalang na may pakpak na parang paru-paro at may ilang maladiwata na may mahahabang buhok na kumikintab sa ilalim ng liwanag ng araw. Ang buong tanawin ay tila isang panaginip, puno ng mahika at hiwaga.
Sa kanyang paghanga, bigla siyang nakarinig ng isang tinig. Isang maliit na engkanto na halos kasinlaki lamang ng kanyang kamay ang lumipad palapit sa kanya. "Ikaw ay isang bihirang panauhin sa aming mundo, batang tao," wika nito. "Dinala ka rito ng mahiwagang ilaw sapagkat may kailangan kaming tulong mula sa iyo." Nagulumihan si Calvin. Anong ibig mong sabihin? Ako ay isang karaniwang bata lamang." Ngunit ngumiti ang engkanto. "Hindi ka basta bata, Calvin. Ikaw ay may pusong bukas sa hiwaga ng aming mundo. Ang puno ng liwanag na siyang nagpapalakas sa kaharian ng mga engkanto ay nanghihina. Kailangan naming hanapin ang nawawalang hiyas ng liwanag upang maibalik ang lakas nito. Ngunit tanging isang taong may dalisay na puso ang makakakita nito." Walang pag-aalinlangan, sumang-ayon si Calvin na tumulong. Tinahak niya ang mahiwagang gubat kasama ang ilang engkanto. Nilampasan ang lumulutang na tulay at nilusutan ang lambak ng mga anino kung saan may mga nilalang na sinusubukang hadlangan sila. Sa bawat hakbang, lalo niyang nauunawaan ang halaga ng tapang at kabutihang loob. Habang patuloy silang naglalakbay, nakatagpo sila ng isang matandang diwata na may dalang mahiwagang tungkod. "Kung nais mong matagpuan ang hiyas ng liwanag, kailangan mong sagutin ang aking bugtong," aniya. "Kapag hindi mo nasagot, mananatili kang bihag ng mahiwagang batang ito." Nag-isip si Calvin habang binibigkas ng diwata ang bugtong. "Ako ay hindi humihinto sa pagtakbo, ngunit hindi ako napapagod. Wala akong paa, ngunit ako'y dumadaloy. Ano ako?" Napangiti si Calvin. "Ilog," sagot niya. Natawa ang diwata at tumango. "Tama. Karapat-dapat kang magpatuloy."
Sa kanilang pagpapatuloy, nadaanan nila ang isang masukal na bahagi ng gubat kung saan may isang dambuhalang ahas na nakapulupot sa isang sinaunang haligi. "Wala kayong makukuha rito!" sigaw nito. Ngunit sa halip na matakot, hinarap ito ni Calvin at ginamit ang kanyang talino upang kumbinsihin ang ahas na hayaan silang dumaan. "Hindi kami naririto upang siraan ang iyong tahanan. Gusto lang naming ibalik ang liwanag na nagpapalakas ng buong kaharian," wika niya. Sa kabutihang palad, napahinuhod ang ahas at hinayaan silang dumaan. Sa wakas, narating nila ang isang lumang dambana sa pinakadulo ng engkantadong lupain. Doon, sa ilalim ng isang lumang puno, natagpuan ni Calvin ang nawawalang hiyas, isang maliit at kumikinang na bato na tila naglalaman ng liwanag ng mga bituin. Nang hawakan niya ito, isang malakas na liwanag ang bumalot sa buong paligid at naramdaman niyang bumalik ang sigla ng mundo ng mga engkanto. Habang papauwi, isang engkantong may pakpak na parang paru-paro ang lumapit sa kanya. "Calvin, bilang gantimpala ng iyong katapangan at kabutihang loob, bibigyan kita ng kakayahang marinig ang tinig ng kalikasan. Maririnig mo ang mga bulong ng hangin, ang mga hinaing ng mga puno, at ang mga lihim ng ilog." Pagkatapos nito, unti-unting lumabo ang paligid. At nang idilat niya ang kanyang mga mata, naroon na ulit siya sa tabing ilog. Subalit may malaking pagbabago. Mas malinaw niyang naririnig ang pagaspas ng dahon at ang alon ng ilog na tila may sinasabi sa kanya.
Mula noon, hindi na niya muling nakita ang mahiwagang lagusan. Ngunit alam niyang hindi iyon isang panaginip. Dala niya ang alaala ng kanyang paglalakbay at ang mahiwagang butil bilang patunay na minsan siyang naging bahagi ng mundo ng mga engkanto. At sa tuwing tinitingnan niya ang liwanag ng buwan, palagi niyang naaalala ang kahariang puno ng hiwaga at ang kanyang natatanging pakikipagsapalaran sa mundo ng mga hindi nakikita. Lumaki si Calvin na may matibay na koneksyon sa kalikasan. Ginamit niya ang kanyang natutunan upang protektahan ang kagubatan at ilog ng kanilang bayan. Naging tagapagsalita siya para sa kalikasan. Tinutulungan ang iba pang tao na maunawaan ang halaga ng pagpapahalaga at pangangalaga sa kapaligiran. Sa puso niya, alam niyang ang mundo ng mga engkanto ay hindi kailanman nawala. Naroroon pa rin ito, nagmamasid at naghihintay sa susunod na batang may pusong bukas sa hiwaga ng mundo. Ngunit isang gabi, habang siya'y naglalakad sa tabing ilog, isang malamlam na liwanag ang kanyang napansin. Ito ay kahawig ng mahiwagang ilaw na unang nagdala sa kanya sa mundo ng mga engkanto. Sa kanyang paglapit, isang pamilyar na tinig ang kanyang narinig. "Calvin, ikaw ba ay handa na muling bumalik? May panibagong pagsubok ang naghihintay sa'yo." Ngumiti si Calvin. Alam niyang ang kanyang pakikipagsapalaran ay hindi pa tapos. At sa muling pagbukas ng mahiwagang lagusan, siya'y muling pumasok, handang harapin ang mas malalim pang hiwaga ng engkantadong mundo.